Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, grupo ng mga guro naniniwalang dapat hindi raw humaputol ang mga programa ng DepEd matapos ang resignation ni Vice President Sara Duterte.
Liberal Party kinontra ang pahayag ni dating spokesperson Roque na si Vice President Sara ang magiging bagong leader ng oposisyon.
Tatlong barkong pandigma naman ng China na monitor ng Philippine Navy sa Bajo de Masinloc sa gitna nga huyo ng pagpapatupad ng anti-trespassing rule ng China.
Umano'y dalawang warship ng China namataan naman sa karagatan ng Palawan.
Si Mayor Guo naman dapat na raw hong ipadeport dahil sa peke raw nito mga dokumento ayon huyan sa isang senador.
At ang pamahalaan nakahanda na sa magiging epekto ng La Nina ayon kay Pangulong Marcos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, June twenty, twenty twenty-four, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, umapila ang grupong Teachers Dignity Coalition o T D C sa susunod na kalihim ng Department of Education na dapat ay hindi raw ho masaalang-alang ang mga learners dahil sa pagbabago ng liderato ng kagawaran. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay T D C National Chair Benjo Basas, sinabi nitong dapat ay tuloy-tuloy pa rin ang mga programa para sa mga kabataan.
Nakikinig din naman ano po no, doon sa hinaing ng mga guro. At uh, kanina binanggit ko po yung mga ilan, di ba? Yung overtime pay, no, yung working hours, no.
Oo.
Although hindi pa ito talagang ganap ha, no. Uh, pero at least, no, merong policy ayun eh, no. Ganun din po, no, pati itong uh, binabanggit ko din po kanina, no, na na pagtanggal, no, ng mga clerical tasks.
Dahil dito, pasado pa rin daw ang kanilang ibibigay na grado para ho kay Vice President Duterte.
Kami naman, pasado naman siya, no, uh, para sa amin, ano, kasi hindi na natin pwedeng hanapin yung mga bagay na hindi niya naman kayang ibigay, di ba?
Mm-hmm.
Uh, limited naman ang power ng secretary because he she has uh, a president, no, and uh, of course, no, marami sa mga hinaing ng mga guro ay uh, medyo legislative, no, ang nature, no. Para sa amin siguro uh, ten being the highest, no, uh, we placed her at seven point five.
Muli naman niya sinabi na dapat ay hindi politiko ang susunod na kalihim. Sa ganitong paraan anya ay mailalayo sa politika ang mga usapin at polisiya sa sektor ng edukasyon. Dapat din umano'y galing ito sa akademya o di kaya naman ay isang guro rin.
Dapat ay uh, skilled, no, uh, may uh, managerial skills po, no.
Skilled naman po kayo. Oo.
Ah, uh, syempre meron ding ano, meron meron ding uh, tawag dito, educated rin po, no, in terms of management, no, may trained, no, ibig sabihin, no, at saka teacher.
Mm-hmm.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Senator De La Rosa naniniwalang para sa interes ng mga Pilipino ang ginawang pagbibitiw sa DepEd nitong si Vice President Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senador Ronald Bato de la Rosa na suportado niya ang anumang desisyon ni Vice President Sara Duterte. Ito'y matapos ang pagbibitiw nito sa pwesto bilang kalihim ng Department of Education o DepEd at co-vice chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Ani de la Rosa, bata pa lang si Sara ay hinahanga niya na nga ito dahil sa selflessness at unconditional love nito sa bansa. Alinsunod nito, tiwala umano ng senador na para sa interes ng mga Pilipino ang naging desisyon nito. Si De La Rosa ay isa sa mga loyal supporters ng pamilyang Duterte simula nga noong siyang i-appoint bilang Davao City Police Chief ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maliban pa siya na rin ang dating nagtulak kay Sara na tumakbo bilang presidente noong twenty twenty-two national and local elections. In the Heart of Changing Lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw ho mga public school teachers na ginawaran na ng iba't ibang mga awards, abay pwede raw ho yung i-consider bilang susunod na DepEd Secretary. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inrekomenda ni Manila third District Representative Joel Chua sa Malacanang ang pagtatalaga ng susunod na kalihim ng Department of Education na may track record ng pagiging matagumpay na public school teacher. Ayon kay Chua, dapat ay mahusay sa larangan ng pagtuturo sa basic education ang mapiling pinuno ng DepEd, pati na sa pagresolba sa anumang problema at may multidisciplinary at interdisciplinary experience. Maaari anyang simulan ng paghahanap sa mga guro sa pampublikong paaralan na ginawaran ng iba't ibang parangal tulad ng Presidential Lingkod Bayan Award, C S C Dangal ng Bayan Award at ten Outstanding Filipinos Award. Punto ni Chua, bukod sa magaling na educators, umangat ang mga ito sa karera dahil sa kanilang kakayahan at integridad. Iginiit din nito na maaaring ikonsidera ang public school teachers na nagturo sa state universities and colleges. Gayon din ang mga guro na naging entrepreneur upang magbigay ng panibagong perspektibo sa DepEd na ang, kalama, uh, ang kaalaman ay higit pa sa basic education. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tinuligsa naman ng Liberal Party ang naging pahayag ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Vice President Sara Duterte na ang totoong oposisyon. Matapos kasi ang resignation ni V P Duterte sa gabinete ng administrasyon, sinabi ni Roque na siya na ang ngayoy opposition leader. Sa isang pahayag, sinabi ng L P na malabong ilid ng Vice Presidente ang oposisyon Lalo na't marami pang mga kasagutang dapat masagot pagdating sa iba't ibang mga issue. Wala rin umano silang nakikitang acceptance at accountability sa resignation ni Duterte. Maalalang maliban sa pagbibitiw ni V P Sara bilang Education Secretary, kumalas na rin ito bilang Vice Chairperson ng N T F L C A C.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, meron daw hon tatlong barkong pandigma na China ang namonitor daw ho sa may Bajo de Masinloc. Brigada Catherine Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa loob lang ng isang linggo, nakapagpwesto ng tatlong barkong pandigma ang China sa Bajo de Masinloc. Sa datos ng Philippine Navy, mula sa zero o walang bilang ng mga People's Liberation Army Navy sa Bajo de Masinloc noong June four hanggang June ten, twenty twenty-four, naging tatlo ang bilang ng mga barko ng plan mula June eleven hanggang June seventeen, twenty twenty-four. Pasok ito sa petsa kung kailan nagpatupad ng anti-trespassing rule ang China noong June fifteen, kung saan kanilang ibinabala ang pag-aresto sa sinumang non-Chinese fishermen na papasok sa bahagi ng karagatan ng China. Nabatid na ang Bajo de Masinloc na tinatawag din na Scarborough Shoal ay isang traditional fishing ground para sa mga Pilipino. Ito ay nasa one hundred twenty-four nautical miles ng Masinloc, Zambales, napasok sa two hundred nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas base sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Samantala, sa pangkalahatan, kung pagbabasehan ang datos ng Navy, ay bumaba ang mga barko ng China sa West Philippine Sea. Mula kasi sa one hundred forty-six na bilang noong nakaraang linggo, ay bumaba ito ngayon sa one hundred twenty-one. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, umano'y dalawang warship ng China namataan sa karagatan ng Palawan. Brigada Raymond Almudal, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Namataan sa karagatang sakop ng Palawan ang umano'y dalawang warship ng China bandang alas kwatro ng hapon ng Miyerkules, ikalabing siyam ng buwan ng Hunyo. Ito ay may layong five nautical miles mula sa Balabac, Palawan at nasa tapat na ito ng Barangay Malaking Ilog at Melville Island ng nasabing bayan. Ang bow number ng isa sa mga barkong nakita ay number one zero five at nakilala ito batay umano sa kanilang flag ayon sa nakakita na si Roy Reyes. Samantala, nakikipag-ugnayan pa ngayon ang Brigada News F M Palawan sa Philippine Coast Guard patungkol dito. In the Heart of Changing Lives, ito si Brigada Raymond Almudal ng one oh three point one Brigada News F M Palawan, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito naman Chinese government, abay muli raw ho nakatwiran dito nga ho sa pinakabago nilang harassment dyan po sa West Philippine Sea. Brigada Gigaboy Custodio, i-Brigada Bo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang Chinese government na illegal ang ginawang rotation at resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng pahayag ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior na barbaric ang ginawa ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard sa mga tropang nagsagawa ng RORE mission sa B R P Sierra Madre. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, profesional at restrained ang ginawang law enforcement action ng C C G sa kabila ng pagbaliwala ng Pilipinas sa mga babala ng China. Inakusahan pa ni Lin na palihim na nagpapadala ang Pilipinas ng construction materials, armas at mga bala para sa pananatili ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Samantala, kinundina naman ng ilang bansa gaya ng U S, Great Britain at Canada ang pinakabagong insidente ng marahas at mapanganib na aksyon ng China. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, idiniin ni Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na dapat lang na ipadeport na sa bansa si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Anya, maliban kasi sa kadahilan ng hindi ito Pilipino, ay wala na rin itong Philippine visa na hawak upang manatili pa sa Pilipinas dahil nakansila na ito noon pang twenty eleven. Maliban pa roon, ay pinunto rin niyang marapat lang na bawiin na kay Guo ang Philippine passport nito dahil puro kasinungalingan naman daw ang naging basihan dito. Maalalang ayon sa inilabas sa dokumento ni Gatchalian mula sa Bureau of Immigration at Board of Investments, maaaring isa lamang umano ang Chinese national na si Guo Huaping na pumasok noong twenty oh three sa bansa at ang nabanggit na alkalde. Ibig sabihin, kung totoo mang ito ay hindi talaga Pilipino, si Guo dahil ang kanakalistang mga magulang niya rito ay parehong Chinese. Bago ito, una nang sinabi ng panayam o sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Attorney Stephen David, ang abogado ni Mayor Guo, na dapat lamang ay sa tamang korte e presenta ang naturang dokumento. Muli ring umapila si David na dapat ay mabigyan sila ng patas na paglilitis para sa mga isyong kinakaharap ng alkalde.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pamahalaan nakahanda na raw ho sa mga magiging epekto ng La Nina ayon ho yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na nakahanda na ang pamahalaan sa nagbabadyang La Nina. Sa kanyang talumpati sa pamamahagi ng financial assistance sa Surigao del Sur, sinabi ni Pangulong Marcos na hangad ng pamahalaan na wala nang maranasang aberya at pinsala sa panahon ng La Nina. Gayunpaman, siniguro nitong nakahanda ang pamahalaan kung sakali mang mangailangan ng pondo at supply ng pagkain sa oras ng kalamidad. Una nang sinabi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na may nakastandby silang two point seven billion pesos para sa La Nina. Samantala, nasa higit sixty million pesos ang halaga ng assistance na ipinamahagi ng Pangulo sa mga mangingisda at magsasaka sa Surigao del Sur na lubhang naapektuhan ng El Nino, maliban pa sa mga farm machineries tulad ng four-wheel drive tractor, thresher at hauling truck. Binigyan din ng Pangulo ng twelve point four million pesos ang provincial government ng Surigao del Sur at fifty million pesos naman sa Agusan del Sur. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ipinunto ni Senator Christopher Bong Go na mahalaga ang pagkakaroon ng patuloy na suporta ng gobyerno sa mga indigent na mga Pilipino. Alinsunod nito, nagpaabot si Go at ang maging o maging ang Malasakit Team ng tulong sa ilang residente ng Governor Generoso, Davao Oriental. Maliban pa roon, hinikayat niya rin ang mga ito na pumunta lamang sa pinakamalapit na Malasakit Center para sa tulong medikal.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC naman isinusulong na rin daw ang pagpo-post ng S O S E ng mga kandidato para nga ho yan sa darating na halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target na ring ipapost ng Commission on Elections o COMELEC ang Statements of Contributions and Expenditures o S O C E ng mga kandidato. Bukod pa yan sa na-approve in principle ng COMELEC en banc na pagpopost ng Certificates of Candidacy o C O Cs sa kanilang website upang maipakita umano sa mga botante ang kakayahan at mga impormasyon hinggil sa mga kandidato. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay COMELEC Chairman George Garcia, sinabi nitong ang paglalathala ng S O C E ay bahagi pa rin ng isinusulong nilang transparency sa halalan.
Kahapon pa rin lang po natin ito na i-propose sa Commission en Banc at ito po tatalakayin namin sa susunod na Miyerkules.
Mm.
Alam niyo po, again, transparency naman po dahil alam niyo po, yung mga statement of contribution expenditure, yan po dapat ay public documents. Hindi naman dapat nililihim yan, gagastos-gastos sila.
Mm.
At pagkatapos tatanggap-tanggap ng mga contribution, donation, hindi natin alam sino nagbigay sa kanila.
Mm.
Ayon kay Garcia, mahalagang malaman ng sambayanan kung saan nagmula at sino ang nag-donate ng mga pinanggastos ng mga kandidato. Maliban dito, dapat din aniyang malaman kung ano-ano ang pinagkakagastusan ng mga ito.
Eh, hindi po ba dapat yung mismo mga kababayan natin ang nakakaalam ng nag-donate, nag-contribute at pinagkagastusan? Sapagkat yun nga po yung purpose ng SOSE, maging makatotohanan at hindi sosobra doon sa nire-require mismo ng ating pong batas na paggasto.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang labis na pagtatrabaho ay maaari pong magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan ng mga ina, lalo na sa mga buntis. Ang pag-overwork ay maaaring magdulot ng labis na stress at pagod na maaari namang magdulot ng mga komplikasyon sa pagbubuntis tulad po ng preeclampsia o pagbaba ng timbang sa buntis. Ito ay maaaring magdulot rin ng kakulangan sa oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili na maaaring magresulta naman sa labis na pagkabugnot at pagkainip. Mahalaga ang tamang balanse sa trabaho at pahinga upang mapanatili ang kalusugan at kagalingan ng mga ina, lalo na sa panahon ng pagbubuntis. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, patuloy pa rin hong umiiral itong southwest monsoon o yung hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa. Dahil ho dyan, sinabi ng PAGASA na asahan pa rin yung maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa bahagi po yan ng Palawan, Occidental Mindoro, Romblon, Central Visayas, Western Visayas at Mindanao dahil nga po yan sa habagat. Dahil ho dyan mga kabrigada, pinag-iingat din po yung mga residente sa mga posibilidad ng pagbaha at mga landslides. Maulap na papawirin din na may mga pulupulong pag-ulan ang inaasahan din po sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas at ilang bahagi naman ho ng Mimaropa. Samantala, makararanas din ng mga tsansa ho ng pag-ulan ang nalalabing bahagi ng bansa dahil naman po yan sa mga localized thunderstorms.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang Ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.